Masama yan. Kukuha ka ng libro dito, no? Nakangising tanong sa akin ni Brian na kinahalukipkip ko. Gumapang ang lamig sa buo kong katawan, sanhi ng malamig na aircon. Wala pala akong suot na bra. Napalunok ako nang dumako sa mga braso ko ang mata niya. Pagkuway naiiling na tinignan ang basong nalaglag sa kahoy na sahig. Tapos ay nakakalokong ngumisi. Hindi na ako nagtaka pa sa sarili kung bakit sa mga gawin niyang iyon, hindi ako naiirita o nababahala. Kahit pa nga nilawayan, sabi nga ni Adi base sa ginawa niya sa aking isang pulsuhan. Hindi pa rin ako nanakbo palayo. Sa halip, hinanap ko pa nga siya at akmang susunod pa nga sana kung saan, kung saan man siya nagsuot. Kung hindi lang naisip kong baka mag-alala si Adi. Tumaas ang kilay niya na inaasahan akong sasagot sa kanyang bintang. Buhat sa pagkakatitig sa kanyang mga mata, tinapon ko ang paningin sa orasang pangdingding. Alas tres ng madaling araw. Ibabalik ko rin naman. Nakukulangan ako sa hiniram ko eh. Tapos ko na kasi yung dalawa. Pagsisinungaling ko kahit na ang totoo, ni wala pa nga akong nauumpisahan sa mga librong hiniram. May parusa sa mga nanguumit, alam mo ba? Ani Brian na sinupil ang pagkakangisi at tinitig ang nagbabagang mga mata sa akin. Inaasahan kong gagana ang self-preservation ko ngunit wala. Ni hindi bumigat ang mga balikat ko. Hindi ko maiwasang madismaya sa sarili. Kung ikukulong mo ko, useless yon. Wala pang hawlang nagbilanggo sa akin. Nilangkapan ko ng pagmamalaki ang tono. Kahit na ang totoo, hindi ko pa naranasang mabartolina dahil sa buong buhay ko, napakamasunurin kong bata. Napakamasunurin kong tao. Kasi iyon yung kailangan. Para makakain, para makapag-aral. Kailangan sumunod sa lahat ng kondisyon at utos. Ibaliwala ang masamang trato kahit sobra na. Kahit nakakapangliit na ng pagkatao para sa dalawang diplomang pag-aari ko na ngayon. Kiniling ni Brian ang ulo, tila nahulog sa malalim na pag-iisip, ngunit ang mga matay kumislap sandali. Kung ganun, maraming beses ka nang nakulong at natatakasan mo ng walang hirap dahil sa kakayahan mong yan, salbahe.
Konklusyon niya. Bahagya akong nagtaas ng mukha, umaasang sa munting gawing iyon, masakyan niyang maaaring totoo ang kanyang bintang. Salbahe na kung salbahe. Siya nga, kumakain ng tao. Pero hindi naging hadlang yon upang magustuhan ko siya. Kung ganun, mahihirapan pala akong patayin ka. Kahit mabilis akong gumalaw. Anong laban ko sa pagsulpot mong parang kabote at paglaho mong parang bula? Wari, nag-iisip ang sabi nito sa akin. Kahit hirap na awatin ang sarili sa pagkakataon ng pansin sa kanya, nagpasya akong tumalikod. Kunwari, nagtingin-tingin sa mga estante ng libro, pinangatawanan ang sapantahan niya. Itaas mo ang bantay mo sa sarili. Maaari akong umatake lalo at tayong dalawa lang rito. Walang makakarinig sa'yo. Walang makakaawat sa akin. Maaari kong linisin ang samyo mo sa paligid. Kahit mag-imbestiga ang sino man, wala silang makukuhang ebidensya. Habol babala niya sa akin na hindi ko kunwaring pinansin. Patuloy lang ako sa pagsuyod ng mga libro. Nang maramdaman kong nasa tabi ko na siya, muli, hinamig ko ang sarili at handa na sa susunod na isasagot. Puntiryahin mo ang batok ko para tapos na ang trabaho mo. Pag gumulong ang ulo ko sa sahig, saka ka magsaya. Kung masusugatan mo lang ako, maaari ako makatakas. At kung susugatan mo man ako, laliman mo para mas masaya. Kung sakaling makatakas ako at gumaling, magtago ka na sa lugar na hindi pa alam o napupuntahan ng mga kamag-anak mo o kakilala. Yung ikaw lang ang nakakaalam para, para hindi kita masundan. Kasi pag nahanap kita, bibitbitin kita sa isang lugar na kahit ninuno mo, hindi pa nakakarating. Kung saan walang tubig, ni walang hangin. Unti-unti kang mamamatay ron at walang sasaklolo sa'yo. Tuloy-tuloy na sabi ko naman. Narinig ko ang mahina niyang pagsingasing. Nilubos ko ang pag-arte kahit hindi ako sigurado sa mga sinasabi ko. May kung ano kasi sa salitang salbahe na tila gusto kong pangatawanan. Ayokong maging mahina sa kanyang paningin o anuman. Kung, kung interesante ako sa paningin ni Mike at malamang na pag-uusapan nila ako, edi sasakyan ko na. Kahit dun man lang, mapukaw ko ang pansin ni Brian bukod sa pagtingin niya sa aking panglamang tiyan lang.
Hindi ako to. Hindi ko personalidad ngunit nais kong makibagay kahit man lang sa konting pagkaaskad ng kara ko. Ano, sila lang yung masama, yung, yung kayang maging tangka sa buhay at kaligtasan ng tao? Porkit aswang sila? Hindi no, kaya ko rin mag-power trip. Akmang aabutin ko ang isang libro nang sumuot si Brian sa maliit na espasyong gitna ng aking kinatatayuan at ng estante ng libro. Pinigil kong mapasinghap nang dumikit ang katawan ko sa kanya. Umakto akong aatras ngunit mabilis ang kanyang isang kamay na kinabig ako lalo. Ang isa, suwabing nasalo ang pobreng librong muntik na namang malaglag sa sahig. Hindi ako nagpumiglas. O iyon. At isa pa, ayokong dayain ang sarili ko. Kaya nga marahil ako napunta rito dahil, dahil gusto kong sariwain yung sandaling kasama ko siya. Aarte pa ba ako? So, ganito ang magiging interaksyon natin lagi. Konting takotan sa buhay ng isa't isa tapos magdidikit tayong parang magnet. Naglalaro ka ba ng pagkain? Yun kasi yung nararamdaman ko ngayon eh. Kunway walang anumang komento ko ngunit alam kong ramdam na ramdam niya ang papalakas na pagkabog ng aking dibdib. Hindi siya sumagot. Sa halip, binaba niya ang nagbabagang mga mata sa dibdib kong ramdam niya ang malalakas na pagkabog. Sinundan ko. Saka ko lang napansing natanggal ang pagkakabotones ng dalawang ohales ng suot kong pantulog. Walang anumang ibinalik ko ang mata sa kanya. Umakyat ang isang kamay ko upang ibalik ang pagkakabotones nang hindi inaalis ang paningin sa kanyang mga mata. Nakita kong dumaan sa kanyang mga mata ang saglit na pagkalito. Hindi niya natiis. Siya'y nagkomento. Ganyan ka pala. Ibang-iba ka sa kahapong akto mong tila inosenteng kuting. Aniya, kunway natawa ko bago sinabing hindi naman niya ako dapat hinusgahan sa unang pagkikita pa lang. Na muli, hindi pa rin totoo. Bumuntong hininga ako. Tumama ang hangin sa kanyang muka. Napapikit si Brian, lumunok at humigpit ang pagkakakabig lalo sa bewang ko. Narinig kong nalaglag ang hawak niyang libro. Pumikit ako. Hindi napaghandaan ang mainit niyang palad na humawak sa ibabang bahagi ng aking gulugod. Wala nang tela roon. Umangat sa pagkakahapit ng nakakabig niyang braso sa akin. Masuyo at punong-puno ng sensual niyang pinadaan ang dulo ng hinlalaking daliri niya pababa sa garter ng suot kong panjama. Saglit nag-atubili. Pagkuway bumuntong hininga at bumulong kung maaari ba siyang lumagpas pa. At least, ngayon, nagpapaalam na.
Tila lalong lumaki ang kahibangan ko sa kanya sapagkat tumango ako. Magkasabay na umarko ang katawan ko pahagod sa kanyang dibdib at ang mahinang pagbuntong hininga ko ulit nang tuluyang ipasok niya ang kamay sa loob ng panjama at sapuhin ang likuran ko. Sa garter naman ng panty ko naglaro ang mga daliri niya. Aswang siya, oo, ngunit lalaki rin at may katawang marupok tulad ng purong tao. Kaya nang maramdaman ko ang kanyang kaangkinang nabuhay sa gitnang bahagi ng aking puson, dumilat ako. Maingat kong tinukod ang isang kamay sa kanyang dibdib at inilayo sa mabango niyang balat ang sarili. Dumilat siya, sumimangot at tinanggal ang pagkakapulupot ng mga braso sa katawan ko. Para lang sa ilang pirasong libro, kailangan ko pang makipaglandian sa'yo? Ikaw ba yung librarian? Natatawa ko kunwaring sabi na kinataas ng isa niyang kilay. Hindi, pero sa akin tong gusali. Yung pintong tutunguhin mo sana nung luminga ka at hinahanap mo ko. Pinto yun ng bahay ko na nasa likod nito. Bigay impormasyon niya habang humahalukipkip. Sa'yo tong mga libro? Hindi ko maiwasang tanong. Tumawa siya ng mahina. Tumikhim ako upang hamigin ang sarili sa biglang pagbabago ng mood at pagdrop ng pinapangatawan ng personalidad ko no sa harap ni Brian. Oo, mas marami sa loob ng pintong yun. Mga vintage, classic, at ilang hindi na muling inulit ang paglilimbag. Gusto mong tingnan? Alok niya, nasasang-ayunan ko sana ngunit masyadong mabilis ang lahat para sa pangalawang pagkikita. Saka, ano bang alam kong meron pa sa loob ng pintong yon? Mahirap na. Malinaw niyang nilatag ang intensyon niya sa akin kanina. Kung gusto kong maging interesante ako kay Brian lalo, dapat marunong din akong tumanggi. Sa sunod na lang, pag nahuli mo ulit akong kumukuha, nga pala ibabalik ko yung kukuhain ko. Huwag kang mag-alala. Nabitin lang talaga ako sa mga nakuha ko kahapon. Kunway, kaswal na paalam ko bago tinungo ang isang estante ng mga fiction stories. Nagkunwaring siguradong umabot ng apat na librong may kakapalan rin bago niyakap. Tapos mo na yan bukas. Bulong niya sa tenga ko. Isang mahinang pagtawa ang sinagot ko naman. Hindi na nagulat sa bigla niyang pagsulpot sa aking tabi. May ginagawa rin naman ako. Depende kung matatapos ako sa trabaho ng maaga.
O paano? Sa susunod na lang ulit. Nilangkapan ko ng kaswalidad ang tinig. Saglit na nag-alala kung makakatalon ba ako ulit o tsamba lang talaga yung pagkakataon ko kanina. Ayokong mapahiya kaya naman sana gumana ulit. Baka gumulong siya sa pagtawa kung maglalakad ako pabalik sa pinanggalingan ko. Malalaman niyang hindi ko pa pala kaya imaniobra ang kakayahan ko. Huwag naman sana. Muling lumingkes ang isa niyang braso sa bewang ko at kinabig ako palapit. Pabulong na nagtanong, humihingi ng permisong humalik. <sighs> Nakaka-turn on talaga ang mga lalaking nagpapaalam muna. The best. Nakangiting inalay ko ang pisngi, ngunit sinapo niya ang panga ko at maingat na pinihit paharap sa kanya. Nauna siyang pumikit, kaya sumunod ako. Bukod sa sensual, may kalambutan rin pala ang kanyang mga labi. Ang simpleng pagdampi sa nakapinid kong bibig ay mabilis lang na nangyari. Nabitin ako, ngunit napangiti ng maluwag nang taniman niya ng maliliit na halik ang gilid ng labi ko, na isa lang pala sa diskarte niya upang ako'y matawa sa kiliting dulot ng mumunting halik. Maagap niyang sinakop ang hindi na nakapinid na labi. Tuluyan akong nalusaw ng alipinin na nakakaliyong damdamin. Ito pala yon. Ganito pala katamis. Ganito pala yung pakiramdam. Muling nalaglag ang mga libro sapagkat sumabunot ang magkabila kong kamay sa wala ng gel niyang buhok. Nawili sa pinong mga hibla na kay sarap sa palad ng tekstura. O M G. O M G. Kapwa kami naigtad ni Brian sa mga boses na biglang narinig. Nasilaw pa kami sa liwanag ng fluorescent lights, ngunit nang mabilis na makabawi ang nagtatatalon na si Adi at ang nakangangang si Ray ang nasilayan namin. Sa mabilis na pagsipat ko, nasa kusina slash sala na kami ni Tiang Digna. Tila na kuryente sa pagkakalapat ng mga katawan, bigla kaming naglayo ni Brian.
Ano bang ingay yan? Magpatulog kayong tatlo.
Mahinang reklamo ni Tiang Digna mula sa silid nito. Natawa ng mahina si Brian ngunit tila walang anuman na humarap kila Ray. Humingi ng pasensya. Ibabalik ko lang. Paalam ko kila Adi na kinabig si Mike at kinuyom ang mga kamao. Ray, Adi. Tila nagpapaalam na sabi naman ni Brian bago natatawang tinuon ang mukha sa akin. Nang umakto akong tumalon, kusang sumabay ang kanyang katawan.
Sa isang iglap, nasa aklatan na muli kami. Sorry. Sige na, good night. Naiiling kong sabi bago lumayo sa kanya at muling tumalon pabalik. Boto na ako sa kanya. Hindi niya ako tinawag sa real name. Salubong ni Ray sa akin nang muli akong lumitaw sa kanilang harapan. Natapon pa ang tubig na iniinom ni Adi nang sumulpot ako. Mabilis niyang inilapag sa kitchen counter ang basong ni hindi nangalahati bago sabik akong niyakap. Sumigunda si Ray. Nagtilian sila sanhi upang sumigaw ng mas malakas si Tiang Digna sa silid nito. Akmang hahatakin ko sila patungo sa silid ngunit kinaladkad ako ng dalawa sa labas ng bahay. Napatakbo na rin ako nang mag-umpisa silang tumakbo. Sa magkakatabing puno ng kakawate kami humantong, malayo na sa mga kabahayan ngunit nasa loob pa rin ng malawak na compound. Tapos ay muli silang nagtilian. May ilang asong kumahol ngunit walang keber na nagpatuloy ang dalawa. Natawa na lang ako. Matapos ang nakakarinding tilian at kantsawan nila Adi, sinubukan kong tumalo na kasama sila. Hindi tulad ni Brian na mabilis na tiyempuhan ang akto kong paggalaw upang kunwaring lumundag. Nakailang ulit pa kami nila Adi, sapagkat kapag hindi pala sabay na umaangat mula sa lupa ang aming mga paa, naiiwan ko sila. Hanggang sa naisip ko ang isang diskarte. Pinagitnaan nila ako, inakbayan ko naman sila at sabay na tinapik ng mga kamay ko ang kanilang mga balikat. Senyales na sabay kaming tatalon, na ilang ulit din naming sinubukan bago namin tuluyang nagamay. Ang unang tagumpay naming lugar na narating ay ang kwarto ni Adi. Sumunod ang silid ni Ray. Sumunod ang palengke kung saan kami bumibili ng banana cue. Sarado pa ang pwesto dahil mag-aalas kwatro pa lang ata ng madaling araw.
Hmm, gusto ko na Slurpee.
Tila batang ungot ng nakatawang si Ray, kaya sa seven eleven ko sila dinala. Sa Maynila pa sapagkat hindi ako pamilyar sa seven eleven store sa Cupang. Kaso'y nang nakapila na kami, walang may dala ng wallet. Mabilis akong lumabas at tumungo sa isang madilim na parte ng convenience store at tumalon. Kumuha ng pera sa aming silid. Pagpasok ko, sakto, nasa counter na ang dalawang malaki ang pagkakangiti sa labi. Nakabalik na kami sa magkakatabing puno ng kakawate nang tumawa ng malakas si Adi habang napasapo sa bawat sentido. Akala ko, brain freeze. Inamin niyang oo, ngunit hindi siya roon natawa. Humagalpak naman si Ray nang ituro ni Adi ang mga dibdib naming namumukol ang mga dungkot. Wala kaming mga bra ngunit kung saan-saan kami nakarating.
Pasikat na ang araw nang kalabitin ako ni Adi. Kapwa kami nabusog sa mga siopaw at donut na nilantakan namin. Bumalik kami sa seven eleven sa Maynila. Ngunit sa ilalim ng puno ng mga kakwate namin, kinain ang mga nabili. Hmm, gising na si Papang. Nasa kusina yun ngayon. Umiinom ng kape. Natatawang wika ni Adi na agad namin nasakyan ni Ray. Naigdad pa si Papang nang sumulpot kami sa kanyang harapan. Nalaglag ang tasa ng sarten sa sementadong sahig. Nanlalaki ang mga matang napatingin sa aming tatlo, na tila mga lokalokang naghahagigikan. Morning, Papang.
Love you, Papang.
Papang. Halos magkakasabay naming wika bago muling nawala sa kanyang paningin. <laughs> Si Chang naman, nagkakape na rin yun ngayon. <laughs> Iniihit na tawang wika ni Ray na game kong pinatulan.
Just kay mga bata kayo!
Hanggang puno ng mga kakwate, dinig pa rin namin ang sigaw ni Chang Digna.